Welcome back sa another video mga kayo. So, uh, minessage ako ng tropa and sabi niya, Ban, punta ka dito kasi uh, may mga gagamba sila and uh, madami daw silang gagambang ipapakita sa atin, and syempre gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga nakikita kong uh, gagamba, lalo na if uh, magaganda yon. Pero pupunta tayo kay La Joseph. Okay, yan. Katapos ko lang mag-breakfast. Pupunta tayo kay La Joseph and uh, tingnan natin yung mga pinagmamalaki niyang gagamba. Magaganda daw eh. Pero tingnan natin, tingnan natin. So, uh, abangan nyo. Punta tayo doon. Travel vlogs daw. Travel lang din. Ikli-ikli lang. <laughs> Ilang kilometro lang. So, let's go.
Ng itlog. Yung pinatay na ito, mas malaki pa sa kanya eh.
So, ayan. Bumili si Kevin
Yun.
Uy, yun, pumalag.
ng taranto.
Putol ang galamay.
Hindi na kaya sa bulungan.
Yun, naglal naglalaro sila dito.
Oo, malaki.
Tapos, ayun no, si Joseph lasing na isang Jack Daniels yung inubos niya. Uy, matulog ka na.
Pinatikim ko nga kay Lala Andre eh. Tininamnam
Kaya pala naduwag.
Sex video. <laughs>
Oo, sila pa tayo dyan.
record yung nangyari kagabi.
Sabi ko Ito to, pumapalag to, Paps.
In-edit paano lagyan ng effects.
Kaya hanapan natin ang kamatch yan.
Oh, sino nanalo? Oo nga, you know.
Tata Tanyo, Tata Titi.
Shout out, shout out. <laughs> Shout out, shout out.
So, ayan, nandito na kami.
Batain mo muna si Alan.
Tol, patingin ako ng mga ano, yung mga gagamba niyo, tol.
Baso.
Yung iba. Eh, ang meron laman na. Kasi, ito, ito, ito.
Yan.
Ito.
Pa-shout out ka, Landro.
Ah, ito.
Hindi, pinakawalan mo na. Maugat.
Ito yung sinasabi
Itlog ni Tata Tanyo.
Balik ka na.
nilang mga gagamba nila.
Itlog ni Kevin.
Ito, ito, ito.
Ayan.
Itlog ni Kevin.
Tingnan natin yung iba. Tingnan natin yung mga ibang kulay.
Ito yung
Ito din, oh.
Galing ka na kayo?
Yun oh.
La, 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 la.
Nangahagat.
Grabe naman gagamba ni Landro.
Oo nga.
Buka.
Pag iba yun, ano na yun, <laughs> walang walang ng galaw eh.
Oo. Pumapalag, pumapalag.
Papalag pa yan, papalag pa.
Ah, kaganda. Ito, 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 ito. Oo.
Naalala ko yung pula pusod ko dati. Nilabang ko sa bata. Bakbakan.
Lagyan mo ice pops. Isa. Isa pa. Yan, para malamig.
Ang lamig na nga eh.
Oo nga.
Baka mamaya magkwento ako ng buhay ko dito eh.
Mga ano ko eh.
Maiyak kayo.
<laughs> Lahat lang yun para sa akin.
Uy, putang ina kapis.
May lalaban ako sa pulapusod mo, Landro. Isa lang.
Ito, mapula-pula tong isa.
Galing mo muna yan.
Pagod na eh.
Hindi ako nainom na ito eh.
Ito pa, isa pa.
Matapang na. Kailangan pa ng kondisyon.
Ito yung ibang ano, Larichi.
Oo, condition pa to.
Yun, kay Richie, pagawa ka pa umugan.
Pero, yan.
Tanong mo, tanong mo. Saka mo yung dinarinig niya yung Sige na, tanong mo, sige na.
Palamugan.
<laughs> Para mo maganda. Alam mo gagamba.
Ah, oo na. Ito, ito.
Tingin nga.
Ay, lumaban nga oh. Ayos.
Tapang ng kay Landro. Grabe.
Oo nga.
Kung laban pa to eh. <laughs> Papalag na agad eh.
Wow, itong gaganda ng mga ano.
Tukan.
Gagamba niya oh.
Ba, laban lang, laban lang.
Kanino to?
May pula puso dyan si Kevin malaki.
It's mine.
Kay Tevin.
Kay Tuya T V.
Kay Paolo mo ba to nabili?
Sino nga din? Hindi.
Pumapalag kila.
Ay, hindi.
Pumapalag.
Yung panyog.
Tapang.
Galing nyog. Nyog na baog.
Sayang nga. Kung may load yan ah.
Galing niyo.
Oo, kung may load to.
Kumpirmado siya talaga.
Ako.
Siya yun? Wala namang ibang barkadang nakakalam ng pangalan ni Grace.
Napapalag.
Sa grupo. Oo, sa grupo.
Break, break.
Yung nakapunta talaga dito.
Na nanggagagamba na.
Sabihin niya pa eh, may namanak daw ng iba eh.
Hmm, sige nga. Ito nga.
Baka ikaw.
Yan, yan si ano.
Go, go, go.
Sige, Kev.
Tang ina nga yan.
Kev, baba mo.
Talagang nag-aano siya eh, no? Ano mag-away-away, no?
Hmm. Gagawan talaga niya ng pilit ng kanyang mga
Yan yung malaki mo?
Yung pula puso, di kanina, naka-recover na.
tropa. Hindi niya hindi mo alam, minamanyak na yung mga tropa.
Naka-recover? Rematch. Pacquiao Morales eh.
Ito, oh.
Lumaban, lumaban.
Ah, uh, hindi kanina, dalawa sila, botan sila eh.
Haba nito, oh.
Oh, nag-rematch lang.
Ah, dalawa yan, dalawa.
Ubusan ng lawa eh.
Ang gaganda ng mga gagamba
Nag-rematch eh.
Sapot eh.
nila, kakaingit.
Nag-rematch lang.
Wait lang, wait lang.
Naghanap kasi sila sa Gentry, hindi ako nakasama kasi naglipat nga ako ng bahay.
Hindi, mabagal yan. Ay, bumalik. Duwag ka.
So, ito yung mga nakuha nila. Ito, oh, pula, oh.
Dami dun sa Gentry, three hundred Scout Ranger.
<laughs> Tayo, tayo ipapakain sa gagamba.
Pande. Panderby lahat.
<laughs> Tayo ipapakain sa gagamba dun. Ganda.
Ano?
Eh.
Nang laban pa siya eh, no?
Nakakasa na yung baril eh.
Papaliwa.
Nakaganyan na oh.
Papaliwanag ka pa.
Di ba
Papaliwanag ka pa.
Oo,
may isa kang pula
Gusto mo,
training talaga eh.
puso dyan?
barilin sa amin eh. Patok sa amin.
Ba't ikaw yung huli?
Surrender na pa, sayang.
Ewan ko. Wala pa.
Kev, ikaw ba yung huli, Kev?
Surrender, surrender.
Ah, si Kevin uminom, si Kevin.
Tatapang pa yun, Kev.
Eh.
Pagutuman mo.
Surrender, surrender.
Yan mo ko lang to.
Pati kaya pa, pa, paitlogin mo na lang. Pakain, pakain.
Maghanap pa kayo si, sa ano? Sa Gentry.
Oo naman, basta kasama yung si ano, si Gami.
Basta si Paolo.
<laughs> Si Dami.
Si Pa, si Pa.
Oh, hindi na.
Hindi na.
Wala na, malabo na talaga doon. Nakakagalit.
Shout out mo, Landro. Shout out!
Sa sabi pa nga ng isa dun, babalik pa daw tayo dun pag wala ng gulo eh.
Ay, balik kayo pag wala ng gulo. Sabi na, ha? Hindi na, uy. Hindi ko lang masabi, hindi na. Ano kami, papa, papakamatay?
Wag na, wag na. Babalik pa tayo.
one hundred yung nalagpasan natin.
Ah, so yun, um, ba- para maintindihan nyo yung pinag-uusapan nila
Ken.
Ay, tapang yan, no?
about sa, kasi um, nag-hunt sila sa Gentry and uh, yung spot namin yun is hindi na pwedeng pagganapan kasi parang may commotion between companies doon.
Stop, do or die na to, papapatay ko to. Pero sana lumaban.
Uh, parang hindi ko alam kung agawan sa lupa or whatnot.
Oh, tap, ah,
Pero yun, hindi na kami pwedeng maghanap doon.
Makapala.
Uh, yung araw na naglilipat ako and sila naman is nag-hunt, yun, yun yung araw na nangyari yun na talagang pinalibutan sila ng napakadaming armadong na mga lalaki and pinagbawalan na nga silang pumunta doon.
Uy, oh, putang ina, ganda ng laban, oh. Pumapalag, no?
Yun. Uh, so, hindi na kami pwedeng pumunta doon. Yun yung nangyari.
Meron daw kasing nagnakaw doon ng baka.
Oo, may, may ano daw, may nagnakaw daw doon ng ano, baka. Ginawang corn, <laughs> Gina, ginawang corn beef.
Paulo yung, Paulo yung pangalan.
May dala silang machine, tol. <laughs> Na ako pinasok yung baka sa loob. Naglabas corned beef na.
Dinurog eh, no?
<laughs> Dinurog eh. Sabi ko, kaya na, nagtataka din ako. Pag may nag-ano, hoy, mag, baka magnanakaw kayo ng baka. Imaginein mo, nanakawin mo yung baka.
Baka.
Tapos naglalakad ka lang.
How?
Di ba?
How?
<laughs> Na, paano mo nanakawin yun?
Biniyak namin, oh, maputi ang laman niya.
Fresh eh, fresh.
Uy, Joseph, painggit ka ng painggit sa ano, fishing trip nyo.
Parang ano din, parang parang bangus din yung lasa, pero mas malasa.
Fresh eh.
Mas maputi.
Malinamnam, malinamnam.
Oh, yung sili ka naman sili.
Oo, toyo sili. Sarap yan.
Eh, nag, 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 ano, nagpapainggit siya sa akin eh, kasi hindi ako nakasama dun sa, <laughs> sa fishing trip ng uh, papa niya. Kasi nung araw na is birthday ko, so nung pumunta kami, oo.
Conflict.
Pero ngayon, may, may ano daw, may, may set.
Babalik. Round two.
Oo, babawi ako talaga. Mauuna na ako sa inyo dun. <laughs> Yun nga yung ano. Uh, abangan nyo yung video na yun.
Malapit kila Renz daw yun eh.
If ever matuloy, if ever makasama ako, abangan nyo yung fishing trip na gagawin natin. Lake Caliraya. Saan ba yung sinabi niya?
Lake Caliraya, Laguna.
Lake Caliraya pa din sa Laguna.
Malapit kila Renz.
Yun yung uh, abangan yung video kasi alam niyo naman, mahilig ako sa fishing. Mahilig ako sa mga gagamba.
Tsaka kakaibang adventure yun.
Yung mga ganun yung uh, trip natin sa buhay. Kaya abangan nyo yan. Okay?